Kabiyak lamang daw ako nang isilang, Isang sugat na ang lunas ay nasa kamay ng katuwang. Dinagit ng isang ibon, ipinutok ng kawayan. Inilatag sa sanlibutan ang ganda kong walang muwang, walang lakas noong una pa man.
Anino akong laging nakapuwang sa pagitan. Walang bakas. Nakaangkas lamang ako sa yapak ni Malakas. Ang katauhan ko'y hinati-hati ng tahanan at larangan. Ang tinig ay malimit nakakalutang sa kawalan.
Sang-ayon sa mga ama, ako raw ang nag-aruga sa kadakilaan. Sa sinapupunan ko nagmula ang bayani ng Mactan, Pugad Lawin at Mendiola. Ako ang nagburda sa iwinagayway na bandila, kasama rin akong sumangga sa mga punglo ng digma.
Diwata ako ng bawat pakikibaka. Paraluman ng himagsikan, lakambini ng Katipunan. Musa ng insureksyon, mutya ng digmaang bayan. Sa kandungan ko nalulunasan ang mga sugatan. Ngunit ako'y walang kasaysayan.
Nagluluwal ako ngunit hindi nabubuhay. Pinagbubuntis ko ang palay. Pinaglalabay ang mga halaman. Pinatatayog ang niyog, pinatitibay ang abaka, pinatitimyas ang asukal. Habang naghahayuma, umaamot ako ng awa sa buwan at alon upang biyayaan ang namamalakaya. Inaamo ko rin ang ulan at hangin upang maigiya ng tikin ang nahuling isda patungong baybayin.
Sinusunong ko ang bilao ng tagsalat, nagbabasag ng banga sa pagsalok ng dalita. Isinugukpit ko ang karit kapag nagbabanta ang pangangamkam. Ipinapandong ko ang hapis kapag yumayao ang kasaganaan.
Palad ko ang naghahain, gumiling lang ang pabrika. Kamao,
Kamao ko ang kumukuyom sa sahod,
sa sahod na di magkasya.
Nagrarasyon ako at nag-uorasyon, magtagumpay lamang ang welga.
Welga. Lahat ng ito'y walang lagda sa gunita.
Lahat ng ito'y walang lagda sa gunita.
Ngayon, halimbawa'y di na ako ang masuyong perlas ng silangan o ang birheng matimtiman. Sinisisid na ng kalakal ang pusod ng aking dagat, dinadayukdok ng dayuhan ang buo kong kapuluan.
Dapat ba akong manatiling namamaybay sa patlang?
Ayaw ko nang maging kaulayaw ng unan o ng sandok. Ayaw ko nang mamalaging kalaguyo sa atrasan. Ang nais ko ngayon'y lunasan ang kinagisnang sugat. Tanganan ng palad, kumalabit ng gatilyo, gulantangin ang katahimikan ng mga siglo. Nais kong baguhin ang mga alaala. Nais kong baguhin ang mga alaala.
Nais kong baguhin ang mga alaala. Nais kong baguhin ang mga alaala.
Nais kong baguhin ang mga alaala. Nais kong baguhin ang mga alaala.
Nais kong baguhin ang mga alaala. Nais kong baguhin ang mga alaala.
Nais kong baguhin ang mga alaala. Nais kong baguhin ang mga alaala.
Magbabanyuhay ako bilang isang babaylan upang awitan ang mga inang walang kibo. Ang hihimigin ko'y kundiman ng mga sulo, kwintas na parangal sa mga minartir na kabaro. Sa gitna ng larangan, ako'y magsisilang ng uyayi na aawitin sa mga supling ng malayang mundo.
Kaya, Kaya sa ngalan ng Ina at Anak, sa ngalan ng mga diwata at paraluman,
ng Anak, iadya ako sa paglibak ng
minulan.
Basbasan ang aking pagsalakay sa karawagan.
Pagpalain nawa ako sa taimtim na paglaban ngayon hanggang katubusan.
hanggang
Sa ngalan ng Ina, ng Anak, ng Diwata at Paraluman.
Sa ngalan ng Ina, ng Anak, ng Diwata at Paraluman.